Ipapatupad na ang Philippine Standard Time Law na magtatakda ng oras na dapat sundin ng lahat ng mga tanggapan ng gobyerno.
Layunin daw nito na turuan ang mga Pinoy na maging disiplinado na sa oras. Narito ang report.
Sa 3 taong pagtatrabaho ni Jella sa Civil Service Commission, hindi na raw niya mabilang kung ilang beses siyang na-late. Ang tatlong relo kasi sa kanilang opisina, hindi raw magkakapareho ng oras.
Yung akala mo abot ka when you're on your way, tapos sa radio nakita mo, oh, sakto. Tapos pagdating mo dyan, advanced pala yung oras dyan, edi late ka.
Kaya para maiwasan o masolusyonan ang tinatawag na Filipino Time, pinirmahan na ni PNoy noong Mayo 15 ang Philippine Standard Time Law. Sa ilalim ng Republic Act 10535, isisynchronize na ang lahat ng orasan sa bawat tanggapan ng gobyerno. Ang PAGASA ang magbibigay ng standard time.
Para sumunod ang lahat, punctuality at ang tinatawag na respect for the value of time.
Pwedeng imano-mano ang pag-synchronize sa standard time. Pwede rin itong kunin sa internet kapag naayos na ng PAGASA ang kanilang server. Magtatayo rin daw sila ng mga monitor sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila para ipaalam sa publiko ang standard time. Ang ilang empleyado ng gobyerno na aming nakausap, hati ang opinyon sa bagong batas.
Baka ang unang epekto nito, maging conscious yung mga nagtatrabaho sa gobyerno about the time.
Mas makakatulong 'yon para mas ma-improve din yung quality ng services natin.
Kung may effect? Tingin ko parang wala naman eh. Kasi isi-synchronize lang naman yung ano, 'di ba?
Obligado rin ang mga media network na i-synchronize ang kanilang orasan. Ang hindi sumunod, magmumulta ng mula 30 hanggang 50,000 pesos. Posible ring makansila ang kanilang license to operate. Ang mga government office naman na lalabag sa batas, papanagutin ng Civil Service Commission. Gerard Garcia, News 5.